Hi guys, good morning na naman. Nandito na naman tayo sa kalsada na nagda-drive na naman. At meron tayong napaka-importanteng sadya syempre. Ah, hindi ko alam kung makikita nyo, may baon kasi yung mga ano doon sa kabilang ano natin, bahay. Meron tayong pinapagawa kasi doon na ano, nagpapatambak tayo ng bato. Babaunan natin sila, pero hindi lang yun ang sadya natin. Ah, bibili din tayo ng ngayon kasi hindi natin makarga, ten sacks muna, sampung sako ng bigas para sa sponsor natin yan. Pero ang talagang bibili natin na bigas is nasa nineteen sako na bigas. So twenty yan. Yun na yung bibilhin natin para sa sponsor na malalaman nyo kung sino na naman ang nagbigay, ano.
Mm.
Siyempre napaka-special na nagbigay noon. At sabihin ko na nga, <laughs> siya si Auntie. <laughs> Siyempre si Auntie, wala namang ibang
Ah, abangan nyo guys kung sino yung mga mabibigyan ng ah, mga twenty sacks na bigas.
oh, oh, twenty sacks. Imagine, twenty sacks na bigas. Napakarami noon. Yun kasi yung anniversary na kasi namin ng sponsor namin ni Auntie. Kumbaga, tumagal na siya ng one year ngayong March. Yun yung pa-blessing niya sa mga players, family. Tignan nyo na lang kung sino-sino sila at uh, sana makompleto natin. Although yung iba may mga trabaho, pero okay lang. Makompleto man lang natin yung every family na ano. Uh, malalaman nyo rin naman yan kapag dating na na-upload na natin yung video. So sa ngayon, pupunta tayo sa Bolinao. Uh, bibili din tayo ng Andok's, yung manok na ipapa ano, ipapaulam sa mga nagtatrabaho natin doon sa kabilang lote.
Ulam ng ano, trabahador.
Tapos papakita namin sa inyo yung lote mamaya kung ano na yung improvement. Yun yung sinasabi kong lote sa inyo na hindi hindi nyo pa po siguro nakikita, pero nabanggit ko ng mga nakanakaraang vlog namin, no, sa Mister and Missus Mister and Missus The Explorer, The Explorer na page. Yan. At syempre lagi nyo kaming abangan dito sa The Explorer Life na Facebook page, no. Kasi dito kami lagi mag-upload ng pang araw-araw namin. Mananawa na kayo sa ano kasi araw-araw na kami mag-upload dito. So yan, abangan nyo at samahan nyo kami mamaya. Uh, mag-ano muna tayo ng bigas.
Ayan guys, oh, may ano, kasama kaming batang cute.
Uh, kiss, kiss mo si Daddy.
Cute na cute.
Oo, diba?
Ayan, oh, may nalaman.
Hindi po namin
<laughs> Kaya dyan siya pumipwesto guys kasi pag gustong, oh.
katabi ni Daddy.
<laughs> Tapos kahit matulog guys, katabi niya.
Pero
Andun siya sa kwarto namin.
oh, pero take note guys, ha, hindi yan ay aming pamangkin, pamangkin ni Missus yan.
Kambal yan sila. Sila kambal.
Kambal, oh. Kasama natin siyempre si Ate sa Aisa May. Magay naman kayo dyan. Si Ate Aisa May, si Ate, si Kuya Prince, si Kuya Lucas.
Lumipat. Lumipat na siya. Oh. Kasi may pagkain doon, oh.
Ah.
<laughs>
Uh, <laughs> yun pala yung kanyang sadya.
Mukhang pagkain yung dalawa. May baon silang pagkain.
Guys, lalabas tayo, bibili tayo ng Andok's na pang-ulam ng mga trabador natin.
Ayan, doon lang siya guys. Ah. Malapit lang. Yan na siya guys. Ah.
Yes! Nakabili na tayo.
Isang Andok's lang guys kasi ano, dalawa lang sila.
Oo.
Dalawa, tatlo.
Tatlo lang sila.
Andok's Chooks to go pala.
Ay, hindi siya andok.
<laughs> Hindi pala siya Andok's.
Chooks to go pala, no?
Chooks to go.
Kalimutan natin. Loko-loko ka. Baka mamaya hindi na tayo bigyan ng Chooks to go. Yan guys, doon naman tayo sa bigas. Yan.
Malapit lang siya guys. Yan lang oh.
Oh, guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo na ano, na bigas. Ito, one, two, three, four, five. So, bale twenty ito, kaso ten lang kukunin natin ngayon kasi hindi makarga ng sasakyan natin. Ah, hintayin nyo yung ano, uh, another na five sacks para ano na natin. Yan, nandito na pala si Missus Oh. Bumili siya ng prutas, may mangga. Ano pa yan? Wow. Tapos guantes. Ito. Request ng mga trabahador natin doon, guantes daw kasi ano, masakit sa kamay yung ginagawa nila. Ayan guys, isa na lang tapos okay na, no. Yan, mamaya abangan nyo ulit, uh, pupunta na tayo doon sa area ng ano, yung sa lote natin. Hi guys, nandito na kami ngayon sa sinasabi ko sa inyo dati na pinapatambakan natin, no, ano yung yung dating lalagyan sana natin ng ano, yung palm tree. Ito na yung parang balak ko dati sana, oh, sa gilid-gilid niyan. Kaso hindi natin alam kung kasya pa. Pero ito na yun, ha. Pakita, pakita mo ba? Ah, kung makikita nyo, wala na yung mga trabahador. Wala na yung mga trabahador kasi pinauna na natin sila.
Doon na daw sila kakain sa bahay.
Kasi wala pa mga alas dose, pero okay lang kasi sobrang init dito kaya dapat alagaan natin yung mga ano natin. Ito, mamaya sigurado ma sigurado ma ano na to, ma-plat na to mamaya, tapos yun yung isang ginagawa nila, oh. Yun. Diba? Medyo mainit lang pero tapos ang maganda pa dito guys, kasi meron tayo ditong mga ano, yung Carabao manure. In English ko na lang, no. Yun, no. Kunwari, ah, si Missus kapag ka, ano, kapag ka maghahalaman siya dito, maraming baka, so marami siyang makukuhang fertilizer. Oh, di ba? Napakadali. Ito na yung trinabaho nila. Nung nakaraan hindi pa to pantay, ngayon okay na. So, ayan guys, uh, dito na magtatapos yung video namin. Tapos abangan nyo ulit sa mga susunod siguro ng mga video namin kung ano yung update nitong, kung ano yung may papagawa dito sa area na to. See you, bye-bye. Lagi kayong mag ano guys, mag-follow, mag-like at mag-share po kayo dito sa video namin. We love you. Bye.